Kain po.
Spaghetti lang?
Nagla-live pala.
Hindi. Hindi dito live. Videos lang.
Mahilig kasi sa spaghetti ang batang yan eh.
Turkey.
Hindi pa nag-ano ng ano, ng order ng chicken.
Paborito ni Bunso namin, Turkey. Ganyan siya.
Ng chicken, fried chicken ba?
Ayaw na ayaw talaga niya ng turkey, oh.
Gusto yan, nahiya lang. Nahiya lang yan. Dapat inorderan mo ng fried chicken. Nahiya lang yan. Dapat hindi mo na tinanong. Nag-order ka na lang sana. Nahiya yun.
Dapat nangutang ka dun sa Jollibee ng bucket. Nangutang dapat ng isang bucket sa Jollibee.
Ito na yung ginagayat ko kanina, oh. Itlog, kamatis, tsaka ampalaya.
Kaliligo. Kaliligo ko lang, puro na kaagad ako.
Paano matutuyo yung buhok mo? Nakatali-tali.
Ay, nagluto nga ako.
Eh, kanina, nagluto siya.
Ah.
Tibay din na itong <laughs> maulam na ganun.
Nagluto ako kaya.
Ilang araw din.
Dapat maubos na yan.
Oo.
Naka-freezer naman yan, di ba?
Oo.
Oh, wala na. Last na yan.
Last na yan.
Hmm.
Dami ko nga nakain eh.
Tapos walang sayang, di ba?
Oh, dami ko.
Bahala na sila. Wala silang manghihingi.
Ay, wala.
Maarte pa naman ay.
Wag natin pilitin pag ayaw.
Ha?
Pag ayaw, wag pilitin.
Kaya nga.
Lakas pa ng loob ng ano, parang may kumain.
Yung tao.
May tao. May umano. Ay. Tingnan niya.
Tingnan mo. Alam mo sa akong pangalan isang medyo.
Ano yun? Kasi sa'yo na damit niya eh.
Oo.
Yung kay Joby.
Hindi kasi sa'yo?
Hindi ka sa'yo.
Ayaw ko. Meron naman kasi akong ano, ganito eh.
Uy.
Alin ba?
Ito.
Ayan. Oh, maliit kasi si Zubi.
Matangkad lang siya.
Tangkad lang siya. Ba't hindi niya dinala mga damit niya?
Hindi nga niya dinala.
Iniwan?
Iniwan na niya.
Kasi marami.
Ay, marami siyang binili dito.
Marami siyang binili.
Mga dress daw nga.
Oo, namili kasi siya dito, di ba?
Parang naano din siya, na-stress din yun. Ng bongga.
Oo, stress siya doon sa ano, kanyang asawa.